Ah guys, ah, magandang umaga guys. Mga idol, magandang umaga. Babalikan natin ang mga kambing ko ngayon guys. Ah, tingnan niyo ang mga kambing ko ha. Yung mga bigay akong pagkain sa kanila guys, parang ano, parang manok lang. Oh. Ganyan lang sila guys. Yung isa kong kambing guys, oh, yung lalaki guys, cute kayo guys, oh. Mahaba ang sungay guys. Oh, tingnan niyo. Parang baka. <laughs> Lalaki yan eh. O iba naman yung paano yung isa kong lalaki guys. Ang iyang kanyang ano yan sa Bisaya, sungay ba? Sungay. Iba ang klase. Kasi ang ang ina niya eh parang lagsaw, no? Ah, uh, mga sa klaseng kambing na to. Araw-araw ito guys. Basta araw-araw bigyan ko ito ng mga feeds kasi kailangan mag ano tayo ng feeds. Uh, yan. Buntis na itong mga babae guys. Ah, mga na ito, mga buntis. Ito, ito ang pinakahaba ng sungay guys, oh. <laughs> Parang lahi ng lagsaw. Oh, tingnan niyo. Yan.
Shout out pala ako guys sa mga nag-suporta sa channel ko guys. Yung mga lahat kong mga kaibigan guys. At saka yung mga pinsan ko dyan sa Manila guys. Sa ibang, yung mga anak ko dyan sa ibang bansa. Uh, shout out sa inyong lahat. Uh, shout out pala ako kay Ronald Tisio sa Valencia. Yung matalik kong kaibigan. Yan. At saka si Lloyd Diputado. Shout out ako kay Lloyd at saka Lloyd Diputado at saka si Nino Tan Albertosis. Uh, sa mga lahat kong kaibigan ko, shout out ko sa inyong lahat.